At dini nga ni pala ay may nadaanan akong isang aso dini dahil tayo ay dog lover ay agad natin pinuntahan. At napakaamo pala ni ring isang aso na iri at naawa ako. Siguro itong aso na ito iniwan ng amo at siguro ay lumaot at siguro ay inaintay niya yung kanyang amo. Ayan, at iniwan din lang natin ito sa tabi gawa ng mamana ako, alangan namang isama ko pa ito sa laot. At ayan, nandini na nga ni pala kami ni Kevin Lockdown at mamana kami. Ah, wag nang mag-intro ng mahaba at excited na na kaming mamana at ah, dalawa kaming iniwan din sa pulo at hindi nagsamahan yung aming mga kasama. Ayan, sana ay makarami kami at sana ay makabenta tayo. Tara na, let's ready for action. Let's dive! At nandini na nga ni kita at mamana na kita at ma-shoutout muna kita kay Kuya Mike Mexico o kay Prince T V. Ayan, maraming salamat sa iyong panonood. At dini nga ni pala ay may nakita agad akong isang pugita, talaga namang kaakit-akit yung kanyang kulay, talaga namang namugati, kaya agad kong nakita, sabi ko parang pugita yung kaya agad kong pinana. Buti na lang ang kamo at uh, pag-utlaw ko ay iniwan ko yung tunod ko. Nung binalikan ko ay palabas na at agad kong sinisid at kinuha ko agad yung tunod. Buti na laang at maganda yung tama at nakuha naman natin. At dini naman ay nakadali kita ng isang pusit o yung panos. Ay hindi ko na nga ito nabidyohan gawa ng palis na, kaya agad kong pinana. Buti na lang nga ni at inabot pa kaya nakadali tayo nito. Ayos, napakasarap nito. At dini sa parting iri ay may nakita kita at may naaninagang kitang mag-asawang bagulan. Pero nakita natin na yung isang lalaki, syempre piliin natin yung medyo malaki. Kaya ito yung ating pinana at tingnan nyo kung ano yung mangyayari din eh. At pinana ko na nga niyan, anong pagkalakas ni Re. Talaga namang gustong gustong dalhin yung tunod ko. Halos bumalikot yung tunod ko. Kaya ay ang ginawa ko ay sinape ko muna at tiningnan ko kung maganda yung tama. Buti na lang at maganda yung tama, kaya ayan, ah, wala na akong kabadini kaya agad akong umutlaw at tinanggal ko agad at nilagay ko agad sa aking lagayan para safe agad.
Siyempre, mahanap pa kita ng iba nating apanain para makarami kita ng mahuli. At dini nga ni pala ay may nakita akong isang gumalaw na pugita. Talaga namang napaka, napakaganda nitong pugita na ito. Hindi na ito lumalaki at ganiri na itigalaki at talaga namang napakamahal ng kilo na ito sa amin. Gawa ng gulpe ang sarap ni kaysa dun sa malalaki. Kapag malalaki ay makunat na yon, pero pag ganiri kaliliit ay talagang katamtaman at kasarapan lamang. Ay kung mapapansin ninyo ay gulpe ang dalang na aking isda din at gawa ng gulpe ang liwanag ng buwan. Buti nga ni at may nakikita pa kitang isda at kung may nakikita man kita, syempre apanain natin at pwede na rin itong pang-ulam. Kung hindi man tayo makabenta ay aulamin na lang natin iti. Kaysa naman tayo ay bumili pa ay gulpe ang mahal ng isda din sa amin. Talaga namang kailangan tayong mamana para makalibre tayo ng pang-ulam. At dini naman ay nakakita na naman kita ng isang ah, isdang apanain natin o yung isang manitis o yung timbungan kung tawagin sa ibang lugar. At talaga namang kailangan mo talagang isure yung huli mo para mahuli mo dahil sa napakadalang ng isda tapos di mo pa matatamaan ay sayang naman. Kailangan talaga ay secure na secure yung huli para may maiulam tayo at may maiuwi tayo. Baka tayo pagalitan nito kapag hindi tayo nakahuli ng isda at sasabihin ay nagabulawlaw lamang. At din ay may nakita akong isang malaking isda o yung ubod ng sarap kung tawagin din sa amin ay ubod. Talaga namang napakalakas talaga pala nitong isda na ito. Talaga namang napakaganda na nung tama natin. Sukatin mong nilabit pa. Ayan, pero hirong na siya. At pinabayaan ko munang magwala dyan. At hindi naman na makakawala yan. Talaga namang masama ng tama niyan. At pinana ka ulit para sigurado. Napang nagapanglingkis pa naman yan, parang puo. Kaya pagkapana ko ay nung alam kong panghina na agad ko sinilid sa lagayan para ayos na, pero para may pang-ulam na tayo. At nung ako'y nagananaw sa ilalim ay may nakita akong parang sumilip sa ilalim ng bato. Di agad ko nga din yan sinisid. Ayun, nakita ko isa pala yung bagulan at agad kong pinana dahil papasok na dun sa loob ng butas. Buti na laang at nadali natin at nagitik natin o yung stone shot. Talaga namang napakalalaki ng bagulan din eh. Pag mga ganiri kalalaki ang sampa ng bagulan, talaga namang hindi ka man laang alamigin, hindi ka pati man laang atamarin pamana pag mga ganyan yung mga nahuhuli mo.
At may nakita pala kita isang malaking pugita din sa ilalim ng butas. At agad kong pinana at nakalabas yung kanyang mata. Talaga namang namugati yung kanyang pandikit. Tinanggal ko pa nga yung mga bato na kapaligid sa kanya at gawa ng kapag ini nasasaktan, ahilahin pa loob yun hanggang sa mabarahan na yung butas, hanggang di na natin mahuli. At di nga na ay apresahin na natin para mahuli natin. Ayun, buti na laang nung pagkahila natin ay mahina na. Kaya ayan, nadali natin. Ayos. Meron na tayong pangbenta nito. At dini naman ay may nakita akong nakalabas na isda, isang mapulang isda, yung lapu-lapu kung tawagin din sa amin. Napakasarap na isda nito at agad nating apanain para hindi na makawala. Ayan, buti na lamang at tinama. Akala ko nga na lumubog yung ating sima sa guso. Ay gulpi, ang hirap pa naman tanggalin. Ayan, ayos. Meron na tayong mga huling isda at makapang-ulam naman tayo nito. Bali nga ni pala ay tumubog din kami nung paggabi, tapos sumubog din kami nung kwan, nung madaling araw at, at para madagdagan malang yung ating huli. At di na may nakita kitang isang manitis at agad kong pinana. Talaga namang nagapakasuksok maigi sa bato. Hindi mo talaga makikita kapag hindi ka nagsisilip sa bato. Kailangan talaga ay magatyaga ka magsisilip para makahuli ka man ng mga ganiring isda. At dini na naman ay may nakita na naman kitang isang bagulan. Ayan o, talaga namang napakailap. Kailangan talagang kapag nakita mo ay panain mo agad para hindi na makawala. Yung ibang mga, mga bagulan ay kapag abidyuhan mo pa ay talaga namang hindi mo na mahuhuli at gawa ng siyempre ay gabidyo ka pa. Tapos masisid ka pa, hindi nung papalapit ka na talaga namang anong pagkailap ng iba. Kaya agad kong apanain ni Rick, gawa ng gulpan laki pa naman. Hindi sayang yan kapag hindi natin nahuli yan. Nasa tatlong kilo din iding mga ganiring itsurahin. At dini naman ay may nakita akong isang malaking isda o yung uh, Oriental Sweet Lips kung tawagin din sa amin o alatan. At agad kong sinisid at buti na lang at hindi medyo mailap. Ay kung ito ay may tupak ay ito ay gulpi ang ilap pa naman. Buti nga ni at nagpapana sa atin niri. At mga napakaganda at good size na kaya agad kong sinisid at sayang din yan at napakasarap din pa naman ng laman nito.
At din ay may nakita kitang isang malaking katang o yung kasag. Yung iba ay takot na takot din sa kasag na irit, hindi sila nakuha. Pero din sa amin ay inakain po iri. Napakasarap din ng laman nito at talaga namang uh, napakataba. Meron yung meron nung gani din na nakalason ay ang tawag naman din, din sa amin nun ay atis-atis. Yun naman ay may bukol-bukol sa likod. Kapag makinis yung batok niyan ay nakain din sa amin yan. Ang tawag namin dun ay tamuon. At din ay may nakita kitang isang isda nasa ilalim ng bato. At isa pala yung kanuping at agad kong apanain siyempre yan at baka makamalay. At ayun, pinana na agad natin at ayos, napakaganda ng tama at nagitik natin. At medyo marami-rami na yung ating mga nahuling isda. Ayos na ayos na ito, meron na tayong pang-ulam. At dini naman ay may nakita na naman kitang isang isda. Siyempre, apanain natin yan at gulpi ang dalang ng isda. Isa pala yung manitis, ayun, nakatago maigi sa bato, buti na lang at tinama. Ayos, meron na tayong pang-ulam at medyo maganda-ganda at medyo malalaki yung ating mga nahuhuling isda, kaya uh, aulamin na lang natin itong iba para naman makapanawa man lamang kita sa pang-ulam. At dini nga ni pala ay may nakita akong isa na namang bagulan, ay anong panghinayang ko baya naman dini. Ay gulpi ang ilap baga naman, ay ang nasabi ko nga ni sa hula ay. Buti pa nga nang hindi ko binidyohan at nahuli ko na sana. Ay tingni pa ang gawa, tini talaga namang nagpakalangoy na maigi kaya hindi ko na nahuli. At di na hindi ko na rin nabidyohan, isang palasingsingan at talaga namang napakasarap ihawin ni ring mga ganiring isda at talaga namang malinamnam. At yun na pala yung ating huling napanang isda at ito yung ating huli nung, uh, nung pahapon. Ayan, marami din tayong huli nung pahapon, siguro ay nasa apat o tatlong kilo ito. Ayan yung ating mga nahuling pugita at dalawang piraso. Tapos yung mga manitis, tapos yung mga panos, may huli pa tayong panos. At ito yung ating mga nahuling mga bagulan, talaga namang good size at oversize, talaga namang napakasarap sa pakiramdam kapag mga nakapana ka ng ganiri kalalaki. Talaga namang nakaalis ng pagod kahit puyat na puyat ka ay talagang nakalakas ng katawan para kang nakainom ng vitamin. At ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana'y nag-enjoy kayo. At ayan, God bless po sa inyong lahat.